Hello guys. Yan o. Galing ako sa kabundukan. Nag-deliver ako. Hirap ako. Wala, na-trap ako dito guys. Na-trap. Wala akong dadaan ng dadaan ng ng motor ko. Kasi may naglandslide dito. Kaya mangyari kay Lolo Kidlat, babalik. Malayo-layo pa naman kabundukan. Sierra Madre. Ayan guys, so tingnan nyo. Oh. Yan. Gumuho, puno ang kalsada. Wala madaanan. Ayan. Puno po ang kalsada. Kaya mangyari nito, guys, balik. Balik. Balik ako, balik. Okay. Shout out mga Biga family, Ondon, Sevilla, Corrales, Eroma, De La Peña, Adriano, Corrales. Shout out sa inyo. Haranilla pa pala. Diyan kay Pingping Biska sa Ireland, Europe. Shout out sa inyo lahat yan. Kamusta mo ako palagi kay Mami Pato mo at sa buong pamilya mo. Ganon din kay paring Romy sa Australia. Ganon din sa akin manugang dyan sa Canada. Shout out sa inyo lahat. Ingat-ingat kayo dyan. Dito binabaha ang Pilipinas. ten four, ten four.